Pala, kumita tayo doon ng four fifty mga kabosing.
Ngayong araw nga pala mga kabosing ay bunutan na ng palay kaya agad-agad na kami nagtistis ng buli. At maaga nga kami nagsimula mga kabosing, mga alas sais ng maga, kaya medyo inaantok pa ang mga person. Kaya for the go! Medyo nakarami na nga pala ako dito mga kabosing kaya agad-agad na ako nagkape. Kaya nung napansin ko nakarami na sila mga kabosing, di na rin ako nagpaawat. Ayun, naligo na tuloy tayo sa putik. <laughs> Aray ko po. <laughs> Ganito po pala ang pagtali ng palay mga kabosing. Dalawang ikot lang ng tali tapos hila. Ayun, basic. O, di ba?
Tapos na kami bunot. Ito naman naman itsura ko, bossing.
有人。
Mukha pa ba yan? Mukha pa ba yan? Oh. Ligo na ako ng putik, oh.